Kasi ko nga muna yung camera. Ayan. Ang dami nagtatag sa akin ito. Okay. Ang dami nagtatag sa akin. Teka lang, baliktad pala yung damit ko. Wait lang ah. Pucha, baliktad pala damit ko. <laughs> Para ba dito? Wait lang, wait lang. Hold a second, sandali lang. Para masaya tayo. Madali pa ako. Ayan. Madaling madali ako. Tapos, uh, ito lang pala yung ano, baliktad pa yung damit ko. <laughs> Alright mga kapatid, I'm sorry ah. Na-late ako ng dating. So eto na mga kababayan, eto na. Oh, eto na. Sige, sagutin na natin. Ang daming ano eh, ang daming hanash nung mga kababayan natin. Gigil na gigil. G na G, mga kababayan ko. Sagutin natin to. Sagutin natin. Gusto nyo malaman eh. Ako, bibigyan ko kayo. Game naman ako dyan palagi. No, game naman ako palagi dyan. With, uh, in terms of, uh, ano, in terms of budget insertion. Ayan na, mga kababayan ko, no? Para po sa lahat mga kababayan to ha. Hindi naman natin inaano, hindi naman natin na to. Pero gusto ko lang itama, no? Itama yung sinasabi ni Ka Tunying. No? Maganda rin kasi na pag-usapan. Alam mo, magpapasalamat din ako kay, uh, kay kapatid na Anthony Taberna dahil na ano, ano nahalungkat niya yan. Ngayon malalaman tuloy ng tao ang lahat. Yan ang pinakamaganda eh. Alam mo, ito si Ka Tunying, eye-opener to eh. Minsan yung banat nito, sablay na nagpapabango ng tao eh. <laughs> Well, mga kababayan, antayin lang natin yung iba. We will discuss this and uh, pag-usapan natin tong budget insertion, mga kababayan ko. Sabi kasi may hamon kasi si kapatid na Anthony na ipagpapatayo niya ng rebulto yung senador daw na hindi daw magnanakaw. O, oh, yan na. Malalaman natin yan, mga kababayan ko. Game. Mm. Magkakaalaman tayo. Ano, game? Mga kababayan, para maganda. Para masaya. Kasi ano eh, kasi masyadong ano, masyadong masyadong character assassinated yung ginawa na atake. Pero madali siyang i-debunk, mga kababayan ko, in terms of ano, in terms of uh, uh, public uh, information. Well, ganito kasi yan, na kahit labasan tayo ng sandamakmak na resibo, ang tanong kasi dito, nagnakaw ba yung senador? <laughs> Di ba? Ayun ang tanong. The question is, nagnakaw ba yung senador?
Yun ang pinakamainam na tanong dito. So ngayon ba, yan ang tatalakayin natin, mga kababayan. Yan po pag-uusapan natin. Yan ho ang ating, uh, Ron, bawasan mo ang ilaw, Ron. Yan ho yung pag-uusapan natin dito. Pero before that, mga kababayan ko, pa-like muna ako ng live streaming natin. Huwag niyong kalimutan na mag-like sa ating live streaming nang sa ganun ay mas ma-notify natin yung ano. Ayan, hinaan mo konti yung dilaw, yung yellow lang. Yung puti ang iangat mo. Yan, sige pa, sige pa. Ayan. Okay. Yun ang pag-usapan natin ngayon dito. Sige. Bigyan natin ng magandang uh, banat to. Ang tanong dito, lahat naman ng mga senador talaga may mga may mga project. Wala namang uh, wala walang kwentang senador ka pag wala kang project. 'Di ba? Mga kababayan ko. Wala kang kwentang senador kung wala kang project. Totoo yan sinasabi ko sa inyo, mga kababayan. Pero ang tanong kasi dito, sa panahon ngayon, ang salitang budget insertion, medyo mainit sa tenga ng tao. Yes, medyo mainit sa tenga ng tao. Ayaw nila ng uh, salitang budget insertion. Kasi nata kasi sa tingin nila, mga kababayan ko, korupsyon. Right? Correct me if I'm wrong. Tama ba ako? Yan kasi ang tingin nila. Gandang hapon po, Sir Onyx, uh, Onyx Adarnap. 'Di ba, mga kababayan ko? Yan po yung ano, yan po yung tingin ng tao ngayon. Kapag nakarinig sila ng uh, budget insertion, ay, korupsyon, korupsyon, korupsyon kagad. Alam mo, ang, ang, ang lupit nga ni, uh, ni Ka Tunying eh. Timing na timing. Yung kanyang uh, pagiging black ops, no? Yung pag yung pag-oops niya ng gano'n kay Senator Risa Hontiveros, napaka-timing na timing, napaka-firm, mga kababayan. Sobrang ano, sobrang ano, sobrang galing ng diskarte. Pero mga kababayan ko, may butas yan. Mga kababayan, alam nyo kung ano magiging butas ni Ka Tunying? Well, ito mga kababayan ko. According to Senator Risa Hontiveros, sabi niya dito, wala akong BICAM in- uh, insertion. Walang uh, amendment, walang amendment funds. Period. Sabi niya. He, isa pa, hindi ako pumirma sa BICAM at bumoto rin ako ng no sa controversial na twenty twenty-five budget. Babala, huwag maniniwala sa mga fake news at maling informasyon. Sabi pa dito, lahat ng uh, iminungkahi kong amyenda sa budget ay dumaan sa tamang proseso at inaprobahan ng Senado. Mga kababayan. Ayan ho.
From the, from the Facebook page of Senator Risa Hontiveros. This is my question. Ako naman ang magbabato ng question kay Ka Tunying para maganda naman mga kababayan ko. Masyadong ano eh, masyadong uh, gigil mga kababayan ko. Kasi putok na putok na ang pangalan ni Senator Risa Hontiveros eh. Sa totoo lang, putok na putok na ang pangalan ni Senator Risa. Here is my question. Binabanatan nyo si Senator Risa Hontiveros ngayon. Bakit? Kasi wala kayong maibutas sa kanya. Even Ka Tunying said, hindi niya ma-point out si Senator Risa Hontiveros na magnanakaw. Abay kung matapang talaga si Ka Tunying, and then nilabas mo yung resibo na yan, i-point out mo si Senator Risa Hontiveros kung siya ay magnanakaw talaga. Sige nga, hamunin ko yung, yung uh, naglabas ng issue na to, mga kababayan. Hahamunin ko si Ka Tunying. Patunayan mo. No, patunayan mo yung nilabas mong resibo na pinakita mo sa tao na magnanakaw si Risa Hontiveros at corrupt. De, mag-deal tayo. Patunayan mo. Patunayan mo na si Risa Hontiveros ay corrupt. Hindi, kasi ang ginawa niya ganito. Naglabas lang siya ng resibo. Naglabas siya ng resibo sa taong bayan na nagsasabi doon na meron siyang ganitong pinondohan na bla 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 na may mga project siyang ganito. Mga kababayan ko. And then, in-insert niya yung salitang bad insertion, mga kababayan ko. The meaning of the, eh, sa panahon ngayon, naririnig natin yung insertion, sangkot ng salita na yan sa corruption. Gusto niyang idikit yung mga proyekto na may resibo sa korupsyon, mga kababayan ko. But suddenly, mga kababayan, mga kababayan ko, hirap na hirap na hirap siyang i-deliver sa taong bayan yung salit, maidikit yung pangalan ni Risa Hontiveros sa korupsyon. Tama, mga kababayan ko? Sa makatuwid, mga kababayan ko, yung ginagawa ho ni Ka Tunying, mga kababayan ko, ay maliwanag po para sa akin na isang character assassination. Bakit po ba kina-character assassination si Senator Risa Hontiveros, mga kababayan? Yan ang pinakamasarap na alamin, mga kababayan ko. Kasi kitang-kita nyo at malinaw pa sa sikat ng araw, mga kababayan ko, na yung mga balitang pinapinahatid ni kapatid na Anthony Taberna sa taong bayan ay maliwanag po na isang character assassination.
Ganito po yan. For example, pengi nga ako ng papel. Okay, kunyari ganito. Kunyari ganito mga kababayan. Nag-vlog po ako. At sinabi ko ho doon, hawak ko yung resibo na andito yung pangalan ni Risa Hontiveros. Tapos babanggitin ko ho yung salitang insertion, mga kababayan. Tapos pag makikita ho ng, makik-, kunyari ho ah, makikita ho ng tao may resibo na ito ho si Risa, bumadget ng ganito, may project na barangay ano, health center, barangay ganito, barangay ganyan, kalsada. May nakita ho kayong ganyan. Tapos babanggitin niya ho yung insertion, mga kababayan ko. Which me, which is, sa panahon ngayon, yung salitang insertion na yan, madumi. Tiniming nila sa panahon na to na ilabas ang salita na yan. Correct me if I'm wrong. Tiniming nila, mga kababayan ko, na ilabas yan upang, mga kababayan ko, ang tao mapaisip, mapaniwala, ma-brainwash na si Risa, ang mapalabas nilang si Risa ay magnanakaw. Tama? Yun ang po- point of view nung video, yung vlog na nilabas ni kapatid na Anthony Taberna. Mali ho yung ginawa niya. Diyan ho siya sumablay. Because, mga kababayan ko, sa panahon ho ngayon, alam naman natin, mga kababayan, na talagang wawasakin nila ang credibility at uh, credential ni Senator Risa Hontiveros kasi siya ang pinakamainit na pwedeng tumakbo sa mas mataas na posisyon sa twenty twenty-eight. <laughs> So ganito, naglabas lang siya ng pangalan na gano'n Senator Risa, and then binanggit niya na yung word na insertion. Okay na yon. In, okay na yon. Judgmental na kagad ang taong bayan. Uy, insertion! Naku, panahon ngayon, mga ganyan na ginagawa ng senador, nagnanakaw. Yan ang pumapasok ngayon sa isipan ng taong bayan. But suddenly, hindi niya na-execute na maayos. Hindi niya nagawa na i-execute na maayos at sabihin sa tao, mga kababayan ko, na si Risa ay magnanakaw. Hindi niya nagawa yun. Kasi gusto niyang i-connect ang pangalan ni Risa Hontiveros, insertion, corruption, Risa Hontiveros, and sa project niya. Yun ang nangyari. Yes, live po ulit to. L D. Yan, kaya po ako nag-live. <coughs> Yun po ang gusto niyang palabasin dito. Paki-like po yung live streaming natin ngayon. Ha? Live po ako ngayon, L D channel. No? Yun po ang gusto niyang palabasin. But the question, eto, mga kababayan.
Nagawa ba niya yung character assassination? Hindi. Hindi ho nagtagumpay. Bakit mga kababayan ko? Bigo si Ka Tunying na patunayan na si Risa ay magnanakaw. Yun ho ang totoo. Nabigo ho si Ka Tunying na patunayan sa taong bayan na si Risa ho ay magnanakaw. Parang napapaisip naman ako ngayon, no? Napapaisip lang ho ako ha, mga kababayan ko. Bakit nyo nga ba inaasinta si Senator Risa? Bukod sa pwede siya maging standard bearer sa pagtakbo sa higher position. Bakit nga ba? Napapaisip ako eh. Hindi ba para ma-divert yung usapin ng asawa ni Chucky Leta na sangkot sa ang asawa niya bilang independent director ng isang uh, insurance company na nakakasa na, na ini nag-i-insurance sa mga flood control project ng mga Discaya? Hindi kaya para matabunan lang yung issue na ang asawa ni Chucky Leta <laughs> ang asawa ni Chucky Leta ay sangkot sa ano sa isang uh, sa isang uh, insurance company. Tapos ang babanat pa ng character assassination kay Risa Hontiveros ay kapwa nila ka-religious group. <laughs> Amen. <laughs> Ang galing, no? Ang galing mga kababayan, no? Ganyan pala, ganyan pala ang galawan. No? Ganun pala. Paki-like nga po ang live streaming natin mga kababayan ko para mas maunawaan ng taong bayan. 'Di ba? No. Ako ah, sa totoo lang, hindi, minsan, minsan tama rin si Ka Tunying. Minsan tama rin si Ka Tunying eh. Wala naman tayong ano, wala naman akong doubt sa tao na yan. But, yung nilabas niyang content ngayon, medyo sumablay siya dito. Hindi niya naidikit yung pangalan ni Risa Hontiveros eh, dun sa korupsyon. Suddenly, hindi niya maidikit-dikit. Hinahayaan niya ang taong bayan na i-connect yung pangalan ni Risa. Hindi siya nagtagumpay. Kaya binabash siya ng binabash ngayon ng taong bayan eh. Kasi bakit mga kababayan ko? Wala lang, alam ng tao. Buti na lang matalino ang taong bayan. Sinabi nga ng tao sa comment section, no? Sinabi nga sa comment section. 'Di ba? Sabi nga sa comment section sa kanya, if I'm not mistaken, nabanggit pa yung pangalan ni Ping Lacson. Mali naman yan, ginugulat mo na, ano, ginagawa mo na naman ng kwento, kaguluhan ng taong bayan. <laughs> Bakit ganon? Sa tingin ko, mga kababayan ko, kaya po nag-vlog si kapatid na Anthony Taberna ng ganyan po, mga kababayan ko, para ma-divert ang usapan kay Risa Hontiveros, mga kababayan ko, na isang kilalang tao, mawala ang usapin patungkol dun sa asawa ni Chucky Leta na sangkot ho sa isang uh, insurance company na kinukuha at pinopondohan ng mga Discaya. O baka dun ho ang ibig sa baka, baka dahil ho dun. Yun ho ang, yun ho ang thinking ko dito, mga kababayan. Yun ho ang naiisip ko. Kaya ho, mga kababayan ko, nagkakandara pa ho silang gumawa ho ngayon ng isang issue para matabunan nga naman yung kwento, mga kababayan ko. But here is the question. Ron, pakihinaan niya yung white, Ron. Ang sakit sa mata. But here is the question. Sige pa, sige pa, hinaan mo. Okay na yan, okay na yan. Here is the, here is my question. Nako, baka mamaya magulat kayo. Ma, uh, opo, opo, Ma'am Flo, Ma'am Florida Digia. Live po ako mamaya. Eh, ito pa, ito pa ang tanong ko. Mainit din tong tanong ko. Kaya bang patunayan? Tutal naman, naglabas si Anthony Taberna, si kapatid na Anthony, ng uh, isang papel na nagdadawit allegedly kay Risa Hontiveros sa corruption. I challenge you, patunayan mo. Kasi pag hindi mo napatunayan, pupuntahan ko yan. Aalamin ko. Kasi for sure, hindi yung ghost project. Gusto nyo ba challenge ko si kapatid na Anthony? Pag sumagot si Ka Anthony dito sa sasabihin ko, pupuntahan ko yung proyekto ni Risa Hontiveros na yan. And then papatunayan ko sa'yo na hindi yan ghost project at walang anomaly dyan. Deal? Kung makikipag-deal sa akin to, mga kababayan. Diba? Yun, yun ang ano ko doon. Yun ang, yun ang main, main point ko doon. Paki-like po yung live stream natin ha. I challenge Anthony Taberna na patunayan mo na si Risa Hontiveros ay isang corrupt na politician. Kasi nakikita ko kasi dalawa. Kaya nyo binabanatan si Risa because Risa Hontiveros is isa sa pinakamalakas na pwedeng makabangga sa twenty twenty-eight ng mga pwede nyo ipambato. Okay? Or, kaya nyo binabanatan si Risa ng ganyan, mga kababayan, da sapagkat si Risa ay pwede nyo ibang ipantapat sa issue ng asawa ni Chucky Leta.
At tutulungan mo rin yon dahil kayo ay magka... <laughs> Di ba? Magka? Oh, alam niyo na. Magkakapatid sa pananampalataya. Oh. Di ba? Oh, eh, eh, yan ang ano eh. Okay na, napanood ko na yung vlog mo. Basta ako, Sentry P B B M. Wala salam, Anthony. Sabi ni Malyari, Anthony, hindi ko alam ang agenda niyang B N K. Ako rin eh, hindi ko, I don't, I don't know what is, uh, his agenda. Kung bakit niya ginawa yon. But for me, maliwanag po sa sikat ng araw to that the, that, uh, that vlog is, uh, clearly na character assassination. Alam mo yung pagka-character assassination, halatang halata eh. Naglabas ka ng resibo, hindi mo binanggit doon, binanggit mo lang yung pangalan, nilabas mo yung presyo, pero hindi mo binanggit doon kung ninakaw ba o nanaka, nagnakaw yung tao. Basta binanggit mo lang. Then, binanggit mo rin yung salitang insertion. Di ba? Yun, yun yung ano eh, yun, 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 yun yung naging plot twist nung character assassination vlog na yon. Kaya nga tawan-tawa ho ako kasi kitang-kita, maliwanag na maliwanag ho. Hindi ho ito, uh, hindi ho ito ano lang ha, hoax lang. Klarong-klaro. Di ba? Ngayon ho, mga kababayan ko, paano ho mapapatunayan ni Anthony Taberna na si Risa ay kumikickback? Eh di sana patunayan mo. Pero pag na, ito, pa-challenge ko lang, pag napatunayan ko ba na hindi si, si Risa Hontiveros ay ni minsan ay hindi kumikickback sa ganyan, magpapatayo ka kaya ng ano, tototohanin mo ba ang pagpapatayo ng rebulto? Eh kung ako sa'yo, umpisa mo na magpatayo ng rebulto ni Ping Lacson, ni Risa Hontiveros. Kasi mukhang uh, sila ang sisi, ang sisila sa sila ang uh, silang dalawa ang sisilatin nyo. Dalawa lang naman ang malakas sa Senado ngayon na pwedeng pumalit kay Pangulong Bongbong Marcos sa posisyon. Kaya ba nagkakandara pa kayo ng ganyan? 'Di ba? Or dahil sa kayo'y magkapanampalataya, kaya pinoprotektahan mo yung isa para hindi na mapag-usapan. Hindi mo, sasabihin ko ho ah, to be honest, parehas ho kami, ako ho nagbablog ho ako. And si kapatid na Anthony ay isa pong batikan na journalist. Mga kababayan ko, matagal na ho yan. Hindi ko ho kayang ano yan. Pero uh, ang kaya ko lang gawa, gawin is i-debunk yung ginagawa niya.
Payo ko lang, kung magka-character assassination kayo, patunayan ninyo na totoo yung, yung, ah, issue. Totoo yung sinasabi nyo. Pero kung magka-character assassination kayo, babanggitin mo lang yung pangalan, kukuha ka lang ng isang papel, maglalabas ka ng resibo na ito si ganito, ganyan, ganyan na tao na si Senator Risa Hontiveros ay gumawa lang ng ganitong budget, nagpatayo ng ganito. Mga kababayan ko, may nagkaroon dito ng insertion, ganun, gaganyan, babanggitin yung ganyan. Mga kababayan ko, eh, ibang usapin po yun, mga kababayan ko. No? Hindi nyo na hunawaan, ang ginang ginawa nyo lang ho, maliwanag, winasak nyo yung pangalan ng tao, wawasakin nyo yung pangalan ng tao, gagamitin nyo yung papel na yan, pero hindi nyo napatunayan na yung tao na sinutukoy ninyo na nagpatayo ng daycare, nagpatayo ng hospital, nagpatayo ng, uh, ng uh, barangay health center, et cetera, et cetera kuno, mga kababayan ko, eh, wala hong korupsyon. Saan ho kayo lulugar? Di ba? Kasi pag, si, pag tumatumbling ka kasi, ayusin mo. Sabi nga ni Smokey. <laughs> Alam nyo, better luck next time, no? Better luck next time. Doon sa mga taga-suporta ni Tunying. Nakita ko yung plan, nakita ko yung comment section, eh, binakbakan siya ng mga tao. Eh, doon pa lang eh. 'Di ba? No? Doon pa lang. Doon pa lang mga kababayan ko, kitang-kita na ng taong bayan na ginagawa mong character assassination. Doon pa lang, sa punto na yon, na nagko-comment sa'yo ang taong bayan at tinatadtad ka ng bash, it means hindi satisfied ang taong bayan sa'yo. Alam mo, expert, alam mo ngayon lang ako nakakita, ang tagal mo ng journalist <laughs> pero hindi ka pala expert mag-character assassinate. <laughs> Kasi sablay. <laughs> Kala mo galing ko, no? Hindi ah, hindi ko ginagawa yon. But anyway, mga kababayan ko, gusto ko lang sabihin, mga kapatid, na hindi mananaig ang kasinungalingan. But I challenge uh, itong journalist na to na patunayan mo na corrupt si Risa Hontiveros. Patunayan mo na na si Risa ay isang magnanakaw. Huwag yung maglabas ka ng papel, ganito, ganito, ganyan. Huwag yun. Ang tawag doon, character assassination. Fake news, mga kababayan. Okay? Kaklaruhin ko. Sabi ni Senator Risa Hontiveros, pakisampal po sa mga mukha ng mga tagapaniwala mo. No? Wala po akong BICAM in, uh, insertion, wala pong amendment of funds, period.
Isa pa, hindi ako pumirma sa BICAM at bumoto rin ako ng no sa controversial na twenty twenty-five national budget. Babala, huwag maniniwala sa fake news, uh, sa maling impormasyon, mga kababayan ko. Lahat ng inom, uh, lahat ng inom ka, inimungkahi kong amyenda sa budget ay dumaan sa tamang proseso, inaprubahan ng Senado. Pakisampal po sa mukha ng mga tao ang salita po ni Senator Risa Hontiveros. Okay? So paano ba yan? Mga tungingers. <laughs> Taga-suporta ng mga tungingers. Oh, mga kumakain ng tungingers. Oh. Better luck next time. Minsan galing-galingan nyo kasi para hindi kayo nabubulabog. Galing-galingan nyo yung fake news para kumag-click naman, no? Huwag lang yung puro labas. At isa pa, yung pangako mong rebulto ha, aabangan ko. <laughs> Aabangan ko yung pangako mong rebulto. Promise. Kasi umpisahan mo na magpagawa ng rebulto. I guaranteed to you, ninety-nine percent, ninety-nine point nine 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 percent. Hindi magnanakaw yung tao na yan. Maniwala ka sa akin. Tanungin mo yung pinagtatakpan mo. Baka mamaya si Chucky Leta nasa likod mo lang. Saksakin ka bigla niyan. Ikaw na babanatan sa susunod niyan. Alright? Maraming maraming salamat po. Magkita-kita po tayo mamayang alas otso. Okay? Ingat po palagi mga kapatid. See you later mga kababayan ko ha. Maraming maraming salamat po.